Mga tropa pits, papunta tayo ngayon sa Infanta, Pangasinan. Doon kasi yung starting bukas ng endurance natin. Ngayon, pupunta na ako para makatulog na ako doon para bukas andun na kagad ako sa grid natin. So, para hindi na hassle, para hindi tayo pagod. Kasi pagka ano, bakbakan na agad yun eh. Maganda yung mauna na ako, tapos tulog lang sa hotel. Para bukas, andun na ako sa mismong place sa grid. Pero bago ang lahat, syempre, magpapa-full tank muna tayo ng gas natin. So ayan mga tropa pits, nandito na tayo sa Tarlac. Tapos, estimated time arrival natin is seven o'clock. So ang biyahe natin is three hours and fifty-five minutes pa ayon dito kay Google Maps. So medyo malayo yung grid natin ngayon para sa endurance. Kaya ngayon pa lang pupunta na tayo imbis na bukas, para may pahinga naman tayo mamayang gabi. Ayun mga tropa pits, nandito na tayo sa Camiling. Time check, uh, three forty. Ayun mga tropa pits, nandito na tayo sa Mabini ngayon. So time check is six oh three. Tapos ang estimated time is one hour five minutes. Pero baka wala mang one hour five minutes to kasi mabilis naman tayo. So meron pa tayo natitirang forty-seven kilometers bago tayo makarating sa Infanta. Tapos maghanap na tayo ng hotel na pwedeng matuluyan kasi bukas pa yung start nung endurance. Ang take off namin is twelve ng umaga, madaling araw. Tapos kailangan mong matapos yung seventy sa loob ng eighteen hours. So yun lang naman. Eto na, stop over tayo mga tropa pits. Lakas ng ulan, wala tayong kapote. Pero kung start na ng endurance, sasabayan na natin to eh. Kaso hindi eh. <laughs> Hindi pa start ng endurance. <laughs> Bukas pa lang. Wala tayong susuotin damit. Kaya pahinga muna tayo dito. Silong muna tayo.
Yo, what's up mga tropa pits? Yun, nandito na tayo sa Infanta. Uh, ito na yun. So maghanap na lang muna tayo ng malapit na hotel dito para matutuluyan natin ngayong gabi. Ang sabi ng napagtanungan ko kanina, medyo may kalayuan ng onte, pero okay lang, hanapin na natin. Mm. <laughs>
Yo, what's up? Good morning mga tropa pits. Yan. Punta lang tayo ng grid ngayon. Papaano natin yung motor natin. Papa-inspection na natin. Eh, dito nga pala ako tumuloy ngayon. <laughs> Ay, nalobat yung GoPro. So, ngayon lang na-charge. Dalawa kami dito. Yung isa nandun na yata sa grid. Tapos ako lang yan dito. Hahabol na lang ako. Kita-kits mamaya.
Okay. Ilaw.
Goods!
Goods kami. I-waiver nyo na lang, sir.
Pwede nga ko muna, sir. Pa-pirmahan ko lang.
Kay Rabay. Papirma na lang, sir.
Anong pangalan mo sa concert? Sa best mo?
TropaPau T V po.
Trupa?
TropaPau T V.
Yung nag-iisang T.
Ah, wait.
Ay.
Ay, sige po, kahit na po magsuot ng pangalan niya po. Mas pirma po.
Hanggang kanina yun eh.
Po lang, sir.
Apo. So yun, what's up mga tropa pits? Andito na ako sa grid ngayon. Ito yung mga kasama natin sa Endo ngayon. So, may onting program lang tayo ngayon mga tropa pits. Eh, meron punta tayo sa harap.
Galing po yan sa McFly Moto Gears. Ayan, palakpakan din po natin si McFly Moto Gears.
Ayun mga tropa pits, tayo na yan.
Yan mga tropa pits, medyo nakahabol tayo. Ah, medyo natatalo natin sila dito sa mga cornering, yung mga sniper. <laughs> Tapos mamaya iwan na naman nila ako sa straight way. Pero sa mga tropa pits, medyo malapit na tayo sa Yan mga tropa pits, first checkpoint tayo.
Grabe mga tropa pits, napaka-solid. Grabe, solid mga tropa pits. Sobrang lamig dito sa Dalton Pass. Ayun mga tropa pits, naaksidente tayo. Basag-basag. <laughs> Nag-Tokyo Drift po. <laughs> Umulit ulit. <laughs> Ah, ito na lang. Ito na tayo tropa pits.